Sama natin si Tatay Robert Ramos.
Eh, ano, basta't wala akong ano dito sa ano, ibig sabihin wala akong part.
Apo.
Basta ano lang, tiga-tingin lang.
Kayo po yung nag-caretaker sa ngayon ng bahay.
Kung gusto mo, teka, nasa may cellphone ko.
Ay, sige po.
Para makita mo.
Ayan, si Tatay Robert Ramos, mga kalokals. Nandito tayo sa Barangay Poblacion, Bustos, Bulacan. Nadaanan natin tong isang old house na pinapasok niya naman tayo, mga kalokals. Ayan. Sa ngayon daw kasi binebenta na yung bahay. Ang nakatira na lang ngayon si Sir. Siya yung pinaka-caretaker. Parang ang may-ari ngayon yung kapatid niya. Ayan yung bahay, mga kalokals. Oh. Ganda rin, oh. Balikan natin si Tatay Robert. Ayan, Tay. Bale yung kapatid niya pong babae, nandun po sa bahay nilang bago.
Ano, busy busy tao yun.
Ah, busy po, no. Kumbaga para makapagpaalam sana tayo. Ah, yun po yung mga parents ni Sir. Ayun.
Saan kaya yun?